Update ko kayo sa ating mini farm dito sa likod bahay. Ito, marami ng bunga. Kaso maliliit. Ayan po yung patola oh. Ayan. Marami siyang bulak, bunga kalas. Ayan oh, ayan pala oh. Oh, hindi na naman nakita. Titigas na naman to. Ayan, marami pala siyang bunga. Ayan po yung patolang napakatagal ng inaantay na ano, mamunga. Eh, ngayon lang po kalakasan niyang magkaroon ng bunga kalakas. Ayan po. Ah. Naglalambitin na rin yung mga bunga niya. Kaso lang talagang parang native lang siya. <clears throat> Ayan, oh. Pero napakarami po. Okay lang ito. Panggulay-gulay lang naman. Hindi po pangbenta. Ayan. Oh, napakaraming bunga oh. So, pati itong mga sitaw nandito, naghalo-halo na. Ayan, kalakas, kung may nakapapasyal dito sa bahay, binibigyan ko sila. <clears throat> Ayan, marami siyang bunga ngayon. Ito ang maganda sa patola kasi pag tag-ulan talagang uh, dumadami po yung ano, uh, kanyang bunga. Ayan, oh. Ayan, hindi na ibababa. So, maganda po yung ano, uh, bunga niya ngayon. Kaso lang, ayan na yung sa baba. Kailangan idatasyal na sana ito. May mga bunga ng patola, napakarami. Yeah. So dito sa taas, marami rin din siyang bunga. Ayan po, <laughs> umakyat po sa puno ng ano, uh, aratilis. Maraming bunga po yung ating patola ngayon. Marami. <clears throat> Hmm? Yan oh. Dito sila sa taas. Ayan, taas po. Ayan oh, napakarami. Pwede na panggulay yan. Nga, yung kung sino yung ano, nakakapasyal dito, bigyan natin. Na ito ay matagal pa lang ano, mamunga. Parang native lang siya. Pati yung bunga po niya ay maliliit, hindi tulad nung naitanim ko noon na mahahaba. Ito ay parang native, ayan oh. Oh.
So late talagang mamunga. Yan oh. Dami po bunga ngayon. <laughs> Noon nag-aalala ako dahil sabi ko ang tagal mamunga. Eh, ito nga naman ngayon. Dahil sa dami ng bunga naman ngayon, marami ng ano, tumitigas, ano, lumalaki na hindi natin nakukuha. Ayan oh. Ayan oh, mga bunga niya. Dito naghahalo-halo na yung mga bunga ng patola at saka ano, uh, sitaw. Yan po. Pati talong, ayan, halo-halo na talaga. <laughs> Halo-halong gulay. Ayan, napakaraming bunga yung patola natin dito. Yan. Yan, pati sitaw. Napakarami ding bunga kalakas dan sa taas. Oh. Ayan, makikita nyo yung mga patola natin nandun sa taas. Andun sila. Hmm, napakaraming bunga dun. Oh. Ayan po. Oh. Yun, umakyat doon sa may aratilis. <laughs> Sa taas. Yan oh. Doon, ang dami pala doon. Oh. Hindi na maabot yan. <clears throat> Sobra-sobra po ang panggulay dito sa bahay na ito. Kaya sabi ko nga, yung mga nakakapasyal dito, binibigyan namin kaagad. Kasi hindi naman natin magulay-gulay lahat. Ayan po. Oh. Napakaraming bunga yung sitaw. Hmm? Lago bakit dito sa ano? Dami talagang bunga ng ano, patola. You know. Dito banda, ayan. Pati mga manok natin, ayan, bagong pisa. Dami ring mga ano, mga eh, inakay. So, sino po yung ano, gustong mag-ulam ng mga patola, pasyal lang kayo dito sa bahay. Napakarami po, ayan oh. After a day lang na yan, malaki na yan, pwede nang gulayin. Yun po. So, ayan, nahuli ko yung uh, insektong naninira ng ating isang ano, tanim na grapes. Ayan po, napakalaki, tumaba na siya. Inubos niya yung mga dahon ng ating ano, grapes. Ayan po ang salarin. Ayan oh, ang laki. Oh, ang taba niya.
Imbes na tsamba lang ang pagtanim dito sa ano, grapes na ito, sinira mo pa. Yan po yung mga sumisira sa ating gulayan. O, yan o, kung bakit dumami po yung mga ganitong arabas sa tawag namin dito, uod. Yan o. Siya ang kumakain. Yan. Ewan ko kung bakit dumami ng ganito dito. Kahit bunga ng mga sili, ang dami. O, ayan po. O. Yung mga gustong ano, uh, magsili-sili ng mga native. Yan, napakaraming bunga. Ayan na. Oh. Ano po. Gihinog na yung mga sili natin. Oh. Yan, ang daming bulaklak ng kalabasa dito. Ayan po, dingdingin natin ngayon. Sarap gulayin to. Maggulay tayo ng ano, ng bulaklak ng kalabasa. Yan. Sarap almusal. Dingding tayo, magdingding. Yan, sarap magdingding tayo. Yan ngayon ang almusal natin. Dahil napakaraming bulaklak at saka bunga ng mga ano, uh, fresh gulay natin dito sa ano, uh, mini farm. Yan po. Napakaraming bunga kahit sitaw nandyan, halo-halo lahat. Napakaraming bulaklak ng kalabasa at saka yung ano, uh, talong. Yan po. Ididingding natin ngayon yan. Napakasarap po. Masustansyang gulay. Yan. Yung mga upo natin, ayan na, mamumunga na sila. Yan po, ayan po yung upo. Yan, mamumunga na yung mga upo natin. Mamulaklak na. Magdingding tayo at yan ang agahan natin. Yan po.